Ito nga pala yung isa sa mga legendary na scooter noon na halos tinatapat sa Yamaha Mio Sporty.
Dahil
Dahil medyo may kaliitan lang kasi to, pasok talaga sa pang-araw-araw na service.
kaya
Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga gagawin ko para mapapogi ulit to si Project Beatoy. Bali ganito nga pala yung istorya nito, nagchat nga pala sa akin tong isa kong follower, inoffer kasi sa akin to, meron na kasi siyang bagong motor. Dahil presyong kalakal lang din naman yung offer niya sa akin dito, kinuha ko na nga pala at pinasok ko na nga pala dito sa garahe para masimulan na papugiin ulit.
dar med
Medyo sumakit na nga rin pala ng very very light yung ulo ng dating may-ari dito, hindi niya kasi mapa-start.
at
Para malaman natin kung anong klaseng condition yung nag-aantay sa atin dito sa loob, sinimulan ko na nga palang buksan tong upuan para makapagbaklas na ng pyesa. Bali dito nga pala nakapasok sa butas yung magkabilaang side pairings, kaya tinanggal ko muna tong grab bar. Mukhang nanggaling nga pala sa I C U to si Project Beatoy dahil karamihan ng mga tornilyong nakakabit sa kanya maluluwag na.
mukhang ha
Halos wala na rin akong tinanggal sa body screw dito sa mga kaha dahil wala rin kasing nakakabit. Yung mga ganitong klaseng condition talaga na motor yung madalas na hinahanap ko, yung literal na napabayaan na o kaya sinukuan.
yung
Kaya kung meron din kayo dyang motor na pinasasakit na talaga yung ulo nyo, kung gusto nyong ipasa sa akin yan, message nyo lang ako.
kaya ginamit
Gamitan ko na nga pala ng T-wrench tong U-box para matanggal na natin yung nakapasok na tornilyo sa loob.
nandito
Ito na nga rin pala sa loob tong battery harness nito, kaya tinanggal ko muna tong C D I para kumasya dito sa butas yung mga wire.
may
Dalawang tornilyo nga pala na pinakalak tong taillight, ito naman yung sunod na kinalas ko. Dito nga pala unti-unti nang lumalabas yung ibang part nitong batalya na may kalawang na, pero madali pa naman solusyonan dahil hindi pa malala.
dito
At kung madalas na nga pala kayo nakakapanood dito sa mga project bike serye natin, dati na rin ako nakabuo ng Honda Beat Carb.
at pero
Dahil Malaysian concept kasi yung binuo natin dati, kaya ibang concept naman yung plano kong gawin dito.
plano
Plano ko rin kasi itong ipamana sa inyo, kaya hanggat maaari doon tayo sa setup na babagay sa pang-araw-araw na service.
dahil
Gusto ko din kasi hanggang pagtulog nakangiti yung mapagbibigyan natin ito, kaya papapugiin ko talaga to sa abot ng makakaya ng budget natin.
dahil
Sobrang bihira na lang din ako nakakita ng Honda Beat Carb, lalo na sa mga ganitong first gen, kaya ito talaga yung natripang kumbuin ngayon. Dahil medyo may kaliitan nga pala tong scooter na to, madalas talaga to ikinukumpara dun sa Mio Sporty.
dahil lalo
Lalo na kung usapang performance ng makina, lalo na sa stock, hindi talaga to nagpapahuli.
kaya
Hindi na rin nakakapagtaka ngayon na umabot na nga pala ng version four yung bagong modelo nito.
sisi
Simulan ko na nga rin palang tanggalin yung mga kaha dito sa may bandang harapan, kaya tinatanggal ko muna yung mga body screw dito sa may ilalim. Medyo matagal na panahon na rin siguro to hindi nababaklas dahil karamihan ng mga screw na nakalagay dito mga may kalawang na.
mukhang kaya
Medyo nag-iingat ako sa bawat pihit ko dahil siguradong isang pagkakamali, bibilog talaga ang mundo ko.
ko
Sinimulan ko na nga rin pala isa-isa yung mga piyesang isasalpak natin dito para kahit papano tuloy-tuloy lang tayo sa pagpapapogi dito kay Beatoy. Pero mukhang sa paglilinis pa lang, literal na mapapalaban tayo dito dahil napakaraming lupa kasi dito sa loob ng batalya.
pero
Yung mga ganitong klase talaga ng condition yung masarap gawa ng before and after na video, literal na masarap talaga sa pakiramdam.
yung
Pero panigurado bago tayo umabot sa ganong senaryo, mukhang marami-raming sakit sa likod muna yung aabutin ko dito.
pero
Pero syempre para masatisfy din kayo sa pag-aabang ng video natin, gagawin natin lahat ng makakaya natin dito para mapabalik natin yung dating alindog nito.
pero bale
Bale, natanggal ko na nga pala yung harness dun sa may ilaw sa likod, kaya dito naman sa may gitna yung pinagtatanggal ko yung sakit hanggat sa mabaybay ko dito sa harap.
mukhang
Marami-rami Na rin humawak sa wirings nito, medyo marami na rin kasing jumper tsaka mga putol. Pero sa mga ganitong klase na motor, lalo na't eleven years na rin naman siya, hindi na nakakapagtaka yung ganong klaseng condition.
Pel.
Medyo nakaharang nga pala ng very very light tong brake master dito sa wirings, kaya tinanggal ko muna para mahugot ko tong buong harness.
Men.
Tinanggal ko na nga rin pala yung dalawang tornilyo nitong bracket sa harapan.
Tinanggal.
Plano ko kasi itong i-repaint, puro fade na rin kasi yung kulay. Hindi ko pa man nababaklas lahat ng pyesang nakakabit dito, pero parang iisa lang yung nasa isip ko, mukhang magiging change oil din ang hatol.
Hindi.
Buti na lang talaga hindi naman bago sa atin yung ganong senaryo, kaya wala namang magiging problema sa ganon.
Bul.
Mukhang hindi rin tayo pahihirapan sa paghahanap ng pyesa nito ni Project Beatoy dahil marami na rin kasi ako nakikita.
Mukhang.
At mabalik ulit tayo dito sa mga binabaklas natin pyesa. Bali itong throttle cable naman yung plano kong kalasin. Kaya niluwagan ko na nga pala yung pinakalak na nut niyan dito, tapos tinaas ko lang ng bahagya para mahugot natin tong pinaka-cable.
Ken. Tin.
Tinanggal ko na rin tong lock nitong rear brake cable para mahugot na rin natin yung pinaka-lever sa harap. At doon nga pala sa pinost ko kanina na picture kung anong concept yung babagay dito kay Project Beatoy, mukhang pinakamarami talaga nag-request ng Project Indo.
Da.
Dahil yun yung gusto ng karamihan, kaya yun yung gagawin natin dito kay Beatoy.
Halos.
Halos wala pa rin kasi ako nakikita na ganong concept dito sa Honda Beat, madalas kasi sa mga Honda Click lang.
Kaya
Para medyo maging kakaiba naman yung kalalabasan nito, yun yung gagawin natin ngayon.
Mab.
Balik muna ulit tayo dito sa mga binabaklas natin na pyesa. Tinanggal ko na nga pala yung tornilyo nitong rear fender.
Mer.
Medyo pumakat na nga pala to dito sa batalya, kaya sinikwat ko muna ng flat screw.
Maluwag.
Maluwag na rin yung tornilyong nakakabit dito sa pinakatambutso, kaya ito naman yung sunod na tinanggal natin. Mukhang mapapalaban talaga tayo sa pagbubuo dito kay Project Beatoy dahil karamihan talaga na nakikita kong pyesa ngayon, mukhang wala na talagang pag-asa gamitin ulit.
Ten. Kaya.
Kaya kung gusto nyo rin makita yung magiging transformation nito ni Project Beatoy, abangan nyo yung mga susunod na video natin dahil itutuloy natin yung mga gagawin natin dito. So yun na nga, ito na nga pala yung naging itsura ni Project Beatoy. Pagkatapos natin tanggalin lahat ng kahang nakakabit sa kanya, medyo nakakapagtaka lang dahil karamihan kasi nung kahang tinanggal natin, wala na talaga yung mga body screw nakalagay, kaya mga quick release na lang. Tapos ito nga pala yung bumungad sa atin na condition nito ni Project Beatoy. Ayan yung itsura ng batalya niya. May mga part na may kalawang na pero hindi pa naman ganun kalala. Tapos dito sa may bandang taas, ito may nakita tayo ditong putol na tornilyo dito sa uh, lagayan ng tangke. Ayan o, naputulan siya sa loob. So tatanggalin din natin yan. Ayusin natin, tapos itong batalya lilinisin din natin yan. So hindi na nga pala natin natanggal itong panggilid niya kasi medyo hinapon na rin tayo. Pero bukas tutuloy natin yung mga gagawin natin dito para syempre masilip na rin natin kung anong klaseng condition yung meron dito sa loob. So pansamantala dito muna nagtatapos itong day one nito ni Project Beatoy. Abangan nyo bukas yung gagawin natin dito. Itutuloy uli natin to. And ayun, mag-update ulit tayo para dun sa ipapamana ko sa inyo na Honda Wave one ten Alpha si Project Kalikasan. Sa mga gusto magkaroon ng chance na maging bagong amo, no, napaka-basic lang, ipapakita ko sa inyo kung paano. Right? So ito nga pala yung P H L Ruby. Dapat gumawa kayo ng account dito para nga makapag recharge kayo. Tapos kung bago lang kayo, yun nga, lagay mo lang dito yung username mo, password at Confirm password. Kapag okay na lahat yan, dito ka naman papasok sa login. So sa ngayon nga pala, meron na tayo dito ang pondo na umabot na ng nasa nine seven at ito nga pala yung makikita nyong pwedeng paglibangan dito sa P H L Ruby. Ayan, napakarami, hindi kayo magsasawa. So subok tayo dito sa isang laro nila, check natin kung bebenasin tayo ngayong araw. So ayun, napakadali lang maglibang dito. Pipili lang kayo dito sa baba kung magkano yung gusto nyong uh, ilaro. Ayan, may mga pagpipilian kayo. Pero tayo, susubok tayo kahit na mababa lang, pabarya-barya lang. Ayan, tapos dito kayo pipili kung gusto nyo mag manual spin or auto spin na lang. Mag ano na lang tayo, auto spin para mabilisan na lang. Ayan. So ayun, buwenas agad tayo. Meron na agad tayo pang Jollibee. Ayun, medyo malaki-laki. Ayun, isang daan naman ngayon. Yun, sixty bucks, forty bucks. Ayan na, ito yung inaantay natin. Kukubra na tayo. Ayun, may nakuha tayong libreng sampung spin. Check natin kung buenas. Ayun, three hundred ten bucks agad. Followed by six hundred bucks. Yun, one twenty bucks. So ito yung uh, nakubra natin ngayong araw, umabot ng halos nasa one thousand thirty bucks. At ayun, sa mga nag-reg nga pala dito, lalong-lalo na dun sa mga naglagay ng pondo dito sa P H L Ruby, lapag nyo lang sa baba yung S S nyo, tapos lagyan nyo na rin ng pangalan para hindi mag-grab ng iba. Malay nyo, buwenasin kayo ito kay Project Kalikasan. Right?